Hini nga programa, Pamalandong. Usa ka programa nga nagpupukaw, nga nag-aaghat ha aton han pagpamalandong han mga pulong han Dios. Mga pulong nga naghahatag ha aton hin kinabuhi ngan paglaom. Mga pulong han Dios nga naghahatag hin kalamrag ngan kasulbaran han aton mga problema.
Awit, sumasamba, sumasayaw sa'yo, naghihintay ng bangon ko sa mo. Paggising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, sumasayaw sa'yo, naghihintay ng bangon ko sa mo.
Maupay nga aga, mga kasangkayan. Salamat han Dios. Bag-o na liwat nga adlaw, bag-o nga kusog, bag-o nga kinabuhi nga ginhatag han Dios han kada usa. Gising-gising na bug-os Sinirangan Visayas Rehiyon eight. So, kumusta ang Region eight? Kumusta ang kada usa sangkay bugto higala igsoon? Kumusta, kumusta kaya nga adlaw? Hala, mata, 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 mata na. Salamat han Ginoo ton kay usa na liwat ka adlaw nga mainuswagon. Usa ka adlaw nga mabinungahon. Usa ka adlaw nga puno han grasya han Dios kay kaupod naton pirmi ang Ginoo. <laughs> Every guessing is a blessing. Kumusta, kumusta sangkay Luzon, Visayas, and Mindanao? Uy, salamat diha sa Mindanao, sa atong mga suki, nga mga higala nga wala gyoy undang sa ilang pagpamati. Bisan usahay lisod, di sila kasabot. Oh. Sa atong mga kaigsunan diha sa Butuan City, labi na sa Pinamangkulan, atay mga listener. <laughs> Salamat kaayo ninyo. Oo, salamat sa inyong pagtiyaga, sa inyong pakig-uban kanamo, bisag uh, usahay di niyo maintindihan ang among giistoryahan kay unsaon man nga ni aman misuwaray. <laughs> Pero salamat kaninyong tanan sa atong mga Cebuano diha. Maayong buntag mga igsoon. Hala, sikay-sikay na, paningkamot na, mag-init og tubig para mo inom og uh, kanang luya o gonsa pa o puto maya biko pagkalami kayo ana oy. <laughs> Napakaganda po, na maganda, maganda, magandang umaga po sa inyong lahat diyan po sa Luzon. Kumusta po ang bawat isa? Uh, diha sa Bicol, Diyos maray na aga sa Indugabos, mga tugang. Ay, salamat sa Ginoo, han atong mga kaigsuonan nga mga Ilonggo man. Ay, maayong uh, aga sa inyo. Oy, mga Ilonggo dira. Oo. Yan, sa mga waray-waray, sa mga taga Samar, sa Western Samar, maupay nga aga. Sa Northern Samar, maupay, maupay, maupay nga aga. Sa Eastern Samar, mabaysay nga aga. O gimbabaysay good it mga taga Eastern Samar. Balitaw nga sangkay. Kumusta, kumusta kaya nga adlaw? Ang Diyos madayon nga nagahatag kahaaton hin kusog. Bendisyon, sino ka man, nasaan ka man, ang atong mga kaigsuunan diha sa lain-lain nga mga lugar, saan mang dako sa buong mundo, ng mga O F W. Uh, itong mga Pilipino kasi, mga magagaling kahit saan, mayroong Pilipino. O, siring nira, duduhala ko no kaklase nga common habugos nga kalibutan. Coca-Cola and Filipino. <laughs> Everywhere there is Coca-Cola, and if there's Coca-Cola, there is Filipino. <laughs> O balita sangkay, kumusta, kumusta kaya nga adlaw ang imong kinabuhi? Adi ko no pastor. Uy, anhon man kuno ini, damo man kuno magpapasko na daw. Hayaan natin ito. Hmm. Kun waray kwarta, eh, pero direk na tuod. Ayan na nga mga panahon, wa dire. Bagan makuri man ano nga magsige ka lang siring nga waray kwarta, pero may da man. O salit ayaw nala pagningakan nga waray kwarta, sige nga lang nga may kwarta, igo la. Oo. And pasalamati ang Ginoo. May da kasi ito stages of how you really thank God for everything. Kasi ang ang aton pagtuo kasi diri diri nag diri sugad ka, may da kasi mga kung ha kung hahagdanan pa, step by steps ito hiya. Oo nga. Stages by stages. Amo ba ito na siring hi Pablo nga uh, nagbabag-o kita kada adlaw. We are changing from glory to glory. Ang problema kung tika ubos, o di ba? Tika bagsak it imo kinabuhi. Bagan diri kasi ito asya disenyo ha Ginoo ha aton. Ang disenyo han Dios nga kita umangat. Even in our relationship with God, an aton pagkakilala, kasi makita nimo may da kasi mga panahon nga ano mo pagkilala ha Ginoo adi ka pala hini nga panahon. O, amo balitaw nga uh, dapat maintindihan naton ang pinaka mabugat ngan pinakadamo it makuri nga diri nakaabot iton your relationship with God nga diri ka na masiring bisan pag anon mga problema masiring ka, okay, Oo, makapasalamat ka la gihapon ha Ginoo. Pero kung ada ka ha Dios, o bisan nagsimba ka na, tapos pag-abot ang mga problema, sige, age, ano ba ini? Ah. <laughs> Pero kung ada ka na han, tuktok han imo pagkakilala ha Ginoo nga naintindihan mo na gud hiya. Kasi magkaiba ito knowing about God kaysa knowing of God. Ito, kilala mo gud talaga ang Ginoo. Talaga ba? Oo. Uh, damo it mga tao kasi adala simbahan, ay, ma, nakilala ka han Ginoo, oo. Kilala ka kang Jesus, oo, manluluwas ito, magtarambal ito, mag-urupay ito. Pero pakiana, na-eksperyensyahan mo ba? Kasi gin, gintutugutan ito ha Ginoo, may daging tatawag nga encounter with God. Ug ito nga pag-encounter mo ha Ginoo, diri ito as yet settle down nga ada ka na, ah, nag-encounter ko na si Lord. Pero ano man ang resulta ha dida na-encounter mo ang Ginoo? Naghimo ka ba hang kaburuton han Dios? Imo ba gimbutang ang ang imong nakita, ang imong na-encounter into application, di ba? Sangkay. So amo ini gikinahanglan. Salit, damon mga tao pag abot han mga problema, nawawara kita han focus. Ngan kasagaran, pag may da kita problema, amo ito't sinisiring ko, siguro sa sunod nga mga adlaw paghimangrawan naton, duduha kasi reaction itaw pag may problema. Either you fight it or you fly. You fa- you flight. The fight or flight. No, ano ka sidngon? Makipag, ano ka, uh, atuhan mo, makig-away ka. Kung may da makig-away mo, ala, amo ka ngayon, ha? Mm-hmm. Sige, oo, marites ka, sige, amo ini. Uh. Amo mat na nabuya na Pilipinas, di ba? O, siringhan na ate, ah, ano yan? Oh, ano yan? O, ngayon, sabi naman, kasi sabi ni Ading, okay, ang tawag sa mga Ilocano, ang ate Ading or ang, ang bugto or babae Ading. Sabi ni Ading, ano yan? <laughs> Sabi naman ni, uh, ni Kuya, sabi naman, ay yan, ano yan? Mm, may sayad yan. <laughs> Huwag niyong pakinggan. Oh. O, di, hindi mo na alam. Ganyan ang buhay. Pero, ang pinaka, ano, ang iba naman, you flight. Parang, ah, palapason tala ito. Malikay ako din, he. Maiwas ako. Kaya ano nga, maiwas ka? Okay, di ko na kaya ini nga mga tao. Hmm. Pero you know what? The best solution is to fix it and forgive it. Ayan. O, di ba? Sunod, aton ito himangraw. <laughs> Then, if you fix it and you forgive it, then you will focus to your future. Pagka maupay, oh, five F ito actually. Ito. Pero yan ang aga, adiman. Paano gisolbar ni David ang mga problema?
Kitaon ta, paano niya ginatubang? Kasi kung kitaon mo hi David, damon mga panahon nga nag-antos bago hiya naging hari. Oh, damo yang ginagian nga mga kakurian, mga pagtamay, pagtarhog, oo, mga death threat, diri la kay death threat. Talagang he was attempt nga patayon twenty-three times. Oh, ha? Imagine nimo. twenty-three ka beses siring ang mga eksperto ko nimo ihapon. Pero anon siring niya dinhi ha Psalms one twenty-one. Oo, Salmo one twenty-one, sabi dito sa Tagalog, tumitingin ako sa mga bundok. Saan kaya nanggagaling ang aking saklolo? Verse two, ang tulong para sa akin ay nanggagaling sa Panginoon na gumagawa ng langit at lupa. Wow! Napakasarap. Sabi ni David, di ko na kaya to. Marami na akong problema. Bakit ako hinahunting na ni Haring Saul? Wala akong kasalanan. Tumitingin ako sa mga bundok. Saan ba galing ang aking kaligtasan? Saan ba ako magtatago? Because did you know na si David ay escape on hiding in caves, in the forest, many times. He ran away from King Saul. Siring ni David, hain ba nga mga bukid dinhi? Hin-o ba't akon, anakon tataguan? Hin-o ba't sundalo nga magprotektar ha akon? Hain ako nga mga kagurangan magtago? Pero siring ni David, alam ko na, ang aking tulong ay galing sa Panginoon na lumilikha ng langit at lupa. Wow! Anakon tambulig, anakon proteksyon, anakon provision, anakon kalipay, ada ha Ginoo nga tag-ada ha langit ngan tuna. Ano pat siring niya? Hadidan nakita niya in verse three, hindi niya papayagan na ikaw ay mabubuwal. Siyang nag-iingat sa iyo ay hindi natutulog. Wow! Imagine ka ito nga, kung imong pamalandungan ito, no? Siring niya, He who keeps you watching neither be slumber. O, siring ha Tagalog. Karigsingon, sobra pa. O, kay, uh, amon la ini. Tamon gwardya kasi di diadto. Sige lang katurog. Di nasabot nga ma- naagi na kami. <laughs> Naagi kami pagka, naagi kami, ako, nasaka ako danay D D I station, mga mga four thirty, mga four twenty-five, o, kasi nabiyahe pa ako tikang hamon. Oo, agi daw, nahag, nah, nahagok pagod, nahagong. Oo.
Waray gud sarabutan. <laughs> Nangaturog ang gwardya. Pero ang Ginoo nasiring, hiya nga nagabantay adlaw gabi nga diri hiya nahingaturog. Kita ara gud ito nga nga pagdeklara ni David nga ang Dios nga nag-ataman ha aton. Samtang ikaw nakaturog, may da Dios nga nagbabantay ha imo. May da Dios nga nagaatiman ha imo. May da Dios nga nagmamangno ha imo. Wow! Anon siring pa dinhi? Hindi niya payagang mabuwal. Siya nga nagbulig ha aton. In verse four, pakinggan mo ito. Ang nag-iingat sa mga taga-Israel ay hindi umiidlip or natutulog. Wow! Oh, pagkamaupay. Salamat, Ginoo, samtang kami nakaturog, imo kaming ginbantayan. Amo ito nga pagmata, every gising is a blessing. Kay may da Dios nga na, at nag-atiman. Verse five, ang Panginoon ang nag-iingat sa iyo. Siya'y kasama mo upang ika'y patnubayan. Sangkay pagkamaupay ini. Namnama ini nga mensahe nga may da Dios nag-atiman haton. Ano pan siring han verse six? Hindi makakasakit sa iyo ang init ng araw o ang liwanag ng buwan kung gabi. Iingatan ka ng Panginoon sa anumang kapahamakan, pati ang buhay mo'y kanyang iingatan. Ang Panginoon ang mag-iingat sa iyo nasaan ka man, ngayon magpakailanman. Salamat sa Diyos sa iyang mga saad. You know what? May mga panahon nga because some eh, if, almost every month, twice a month nga may da kami kakadtuon nga walo nga mga barangay in the islands. May mga times nga diri ka maaram ang kadelikaduhan as you travel sa dagat. Uh, every time nga maglabigar namon boat, Lord, ayaw gad itugot nga masangko kamit bato, masangad, maano kami. And Lord, salamat sa pag-iingat. Diba? Kasi may da Diyos sangkay. Ikaw na nakikinig ngayon, kaibigan, kapatid, mga minamahal kong mga ah, taga-subaybay, may Diyos nag-iingat sa atin araw at gabi. Ang kailangan lang natin ay pagtitiwala. Ilagay natin ang ating buhay. Ihatag naton, Ginoo. Di man namon kontrolado ang bagyo. Oh, labi na kita nga taga Eastern Visayas. Nasiring naliwat ang PAGASA. Liwanan siguro natot nga na, ngaran kay bagan. Waray naman kita aasahan, puro naman lang. <laughs> Pag-asa man unta, pero sige, anihatag nga balita, diri man paglaom. Kalungkutan. <laughs> Kasi ah, may darating na naman na dalawang bagyo sa, sa buwan ng Disyembre, so maghanda na po ang lahat. Ay, Ginoo. Ano ba ini? <laughs> Waray katapusan. Oh, pero may daman Ginoo. May siring pa, natawa ako doon sa kadlaw. The reason why nga uh, nakaturog kami pagka alas dose ngadto mag-aga, tapos an uran kasi didi hadto nga time. Bagaban nahuros kasi makusog, shh, kusog kusogan. Tapos bigla nga nawara. Tapos maya naliwat, nakusog na liwat bag na, na. Nasiring na hi Missus It was about one o'clock. Eh siya, Ginoo, paundangan agad it uran. Nasiring man ako, salamat Ginoo han uran. Siring niya, agi, nakontra ka man. <laughs> Ay ko nga, direk nakontra, nagpasalamat. <laughs> Nagpasalamat na ako. Oras siya. Ayaw yang-yang, di na kay nag-ampo. <laughs> Ako, ko nga, nag-ampo man. <laughs> Nag-ampo magyap ako. <laughs> Iba na akong prayer kahit imo, nag-request ka, ako nagpasalamat kay kasi, kay ano, <laughs> dito na nga una kami ang aga. Kasi, ikaw mayang-yang ka gud. Nag-ampo kita sincero. Oo, kay ano mo ampo na sa ka, Ginoo, paundangan na turan lagi, Lord, paundangan na turan. Asang man ako, thank you, Lord, for the rain. <laughs> Eh, eh, yang-yang ka, diri. Ikaw, nag-ampo ka ura, nag-ampo ka nga undangon han Ginoo uran. Ako, nagpasalamat ako han uran. Nasa ako, salamat Lord han uran. Nakakaintindi ang Diyos ito. Nga karag sidngon, okay na. Oo. Kontento na kami. <laughs> Sabi niya, Lord, baha na liwat kami. <laughs> Natubo. <laughs> Pero, maarong ka, it Ginoo nalilipay paano ka nakipaghimangraw ha iya, no? Oo. Bagan, ang, ang pulong kasi nga pagpasalamat sangkay is halarom ito nga kind of prayer nga ginsumat ni Pablo. Oo, kasi puro lagi kat, kasi kita pag pinangaro, pag-request, pero ang Ginoo biya na siring nga, let your request be made known unto God with thanksgiving. Di ba? With thanksgiving. Oo, pasalamat. Karigsigngon, for example, may nahatag imo uh, hin kwarta, masiring kay salamat. Oo. Ang karigsigngon nito, salamat ha, may da pasunod hini. <laughs> Amo danay, natong kinabuhi sangkay. Hinumdumi may da Dios nga kaupod naton. Diba? Hin-o ka man, hain ka man, ang Ginoo nag-atiman ha imo. Kumusta kaya ng adlaw sangkay? Kumusta nimo kinabuhi? Bago kami magpadayon, ay da kami sa kawit para ha imo, yan ang aga.
Kapag puno ng katanungan, natatakot na ba balisa? Jesus, ikaw ang kasagutan.
Pag-asa ko'y sa'yo nagmumula. Kapag nagugulumihanan, nababalot ng panghihina, sa iyo magtitiwala. Habang buhay maniniwalang ikaw ay Diyos sa lahat ng sandali, sa bawat pangyayari, hindi nagkakamali. Ikaw ay Diyos, nabuhay na muli, at sa puso ko'y lagi mananatili. Ikaw ay Diyos. Problema ay pinapayagan, dakila ang iyong dahilan. Malinaw ang kapahayagan, ikaw ay Diyos tapat kailan pa man. At sa bawat kaganapan, hindi na mag-aalinlangan. Sa iyo'y may katiyakan, habang buhay pananaligan, ikaw ay Diyos sa lahat ng sandali, sa bawat pangyayari, hindi nagkakamali. Ikaw ay Diyos, nabuhay na muli, at sa puso ko'y lagi mananatili. Ikaw ay Diyos, buong buhay ko'y ibibigay sa'yo. Ang imposible ay kayang-kaya mo. Ikaw ay Diyos sa lahat ng sandali, sa bawat pangyayari, Hindi nagkakamali, ikaw ay Diyos na buhay na muli, at sa puso ko'y laging mananatili. Ikaw ay Diyos.
Amen. Ikaw ang Diyos. Wow, tinuod ito, no? Siring ni David, Ginoo, tikang haimo itakon paglaom, itakon proteksyon, itakon kusog, diba? Tatagan kita ang Ginoong kusog para magdaog. Intatagan kita Ginoong kaaram paano umiwas, paano maghimo in decision nga tama sa panahon nga may da kita mga struggle. Tatagan kita hang Ginoo hing kalipay, butnga han mga kakurian. Oo. Diri man kay iwason dayon hang Ginoo, tagan kang Ginoong kusog, tagan kang kaaram, tagan kang kalipay. Oh, ito ba kakaiba no nga kaya no nga kalipay, because ang ang kalipay mao naghatag haton kusog siringin ang Nehemiah, the joy of the Lord is our strength. Pag-ada ka kasi ha Ginoo, malipayon ka. Kasi pag ang tao kasi nga waray nakalipay, ada ha depression, adahan uh, kinabuhi nga puno na lahin pagkita, waray na niya nakikita nga kaupayan, waray na nakita nga uh, kalampusan na kinabuhi, waray na ito maupay nga direksyon han iya or waray na focus san iya kinabuhi. Pero kung malipayon ka, makapaghuna-huna ka, hin maupay. Din ang kalipay, nagdadara imong kamurayaw. And murayaw ka kay, ay, okay man ngayon. Oo. Sige la, Lord. Mm, kaya ko ini, Lord. Diba? Sige la, Lord. Kaupod ka man. Diba? Imagine ka na siring hi David. Hiya nga nagabantay ha Israel. Actually, usa ito ka pagdeklara nga ang Israel kasi usa ka nasod nga gintimangnuan ha Ginoo. Nga pwede mo kilalhon. Siya nga nagabantay kang Anisito. Ah, di ba? Siya nga nagabantay kay Ariel. Siya nga nagabantay ani mo ngaran. Diri nahingaturog. Bisan pinipiraw. Oo, diri good. Ngan hiya kaupod naton. Hain man kita nga nang aton pagabuhaton. Imagine nasiring ang Ginoo. Diri kita niya pabayan. Sangkay, mga kabugtuan, Ano man na nimo ginatubang yana? Crisis sa Pilipinas, crisis sa buong kalibutan, may da pa dako nga challenge nga atubangon naton. Yeah. Samtang ako naga-research, samtang ako naga-himo han mga pag-andam para next year for twenty twenty-six. <laughs> We do some research, mga uh, pag pagkita, Lord, ano ba't mga mensahe mo next year? Grabe, the Lord opened the the iton iton mga challenges. So, yan na, diri la problema physical, mental, emotional. Maabot it panahon, anaton Bible, iba na translation. Yes. Usugot ka kung diri yan ang mga panahon. Uh, mga ning inasaring ako, usa sa mga series ko next year is The Rise of A I and the Future of Church, of the Church. Kasi makuri. <laughs> Maabot it panahon diri na ang tama nga Bible iti mo babasahon. Yan na pala nga ni, damo na. Asay pa ba? Oo, hini nga mga panahon nga ti arabot. Pero sangkay hinumdumi, may da Dios nga kaupod naton. Gusto ko buligan ka ang mga pag-ampo. Mag-aampo kita. Amay nga Dios nga makagrahom, damo nga salamat yan nga aga. Makausapan na harani kami ha imo. Kay namon tambulig, ada gud la ha imo, O Dios. Waray ha kabukiran, waray han amon nakikita, waray ha pisikal namon nga pag-abat an amon tambulig, kundi labaw ha nga tanan nagtitikang ha imo nga tag-ada ha langit ngan tuna. May mga kabugtuan kami, Ginoo, ngayon na nga aga, punuhan mga pag-antos, punuhan mga kakurian. Pero ikaw ang Diyos nga diri na nga turog, nga nagbabantay ha amon, diri pinipiraw, nga padayon nga nagaataman ha amon. Damo nga salamat ani mo mga saad. Damo nga salamat ani mo mga pulong. Buligi, bendisyoni, giyahin amon mga kabugtuan. Kada usa ha amon, labi na an amon nasod, Ginoo. Damo nga salamat han imo pagbantay, pag-ataman. Ini na akon mga pag-ampo yan nga aga. Gindeklara ko ini, pinaagi han ngaran ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Sangkay damo nga salamat. Ngan hantod buwas na liwat nga higayon. Salamat han iyo waray sawa ngan waray wantas han iyo pag-alin susunod dinhi nga aton programa dinhi gud la ini nga istasyon ninety-seven point five. Ini nga sangkay Pastor Cito Canduling. Kaupod ko didi technical side ko Yaril Peñalosa and aton station manager Teixeira Undangan. Magsisiring kami ay mo yan ang aga. Higugmaon ka gud Dios. Ora-ora.
Bugto, aada ka ba ha sitwasyon han imo kinabuhi nga nagugupong ka o nagbibiling ka hin kabatonan han imo mga pakiana ha kinabuhi? O kung diri ka na maaram kung ano it imo hihimuon?
Bugto, may ada hito kabatunan ngan kasulbaran han imo mga problema. Hinaaghat ta ikaw ha pagpamati hini nga programa Pamalandong, Pamalandong. Hakada alas singko ngadto alas singko y medya han aga, Lunes ngada ha Sabado nga adlaw, didi hini nga estasyon ninety-seven point five D Y F E F M, Unang Tugon ng Pamayanan.